bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rockies Secret File. tinuhog ako ng kaaway ng ex-boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Aaminin ko, meron akong nagawang kasalanan sa taong mahal ko. Pinagsisisihan ko yun. Hanggang ngayon. Kung pwede ko lang ibalik yung oras para maitama ko ang mali ko. Gagawin ko. Pero siguro tao lang ako. Mahina. Naging biktima ng isang lalaking manipulative. Itago mo na lang ako sa pangalang Ira. At ito ang aking secret file. years na kaming in a relationship ni Daniel. Hindi niya tunay na pangalan. Nagustuhan ko si Daniel kasi magalang siya. Although, minsan, mapagbiro at may pagka bastos. sa three years naming pagsasama. And never niya akong hinipuan o tinake advantage. Ganun niya ako respetuhin. At dahil doon, mas nagustuhan ko siya. Lumipas ang mga araw. Sa school, ay may nakilala kong lalaki. Actually, schoolmate ko siya. Itago natin siya sa pangalang James. Itong si James, nag-chat out of nowhere. Ako naman, nareplyan ko. Ang nasa isip ko noon, ah, baka may gusto lang siyang itanong sa akin. So to make the long story short, lagi ko nang chat si James. At walang kaalam-alam ang boyfriend kong si Daniel sa mga pinaggagawa ko. Hindi rin kasi kami open tungkol sa mga social media accounts namin ng jowa ko. Kumbaga, hindi kami nag-exchange ng passwords. And besides, tiwalang tiwala naman sa akin si Daniel. Ito namang si James. Mabait. Mabiro. Tsaka Maapil sa totoo lang, hindi siya masyadong kagwapuhan. Pero, malakas ang sex appeal. Then dumating yung oras na nag-aaya na si James na magkita na kami. Ako naman, umoo. May klase kami pero hindi namin yun pinasukan. Ang ginawa namin? Pumunta kami ni James sa isang hotel. Yes, DJ Rocky. Nag-check-in kami ni James. At pagpasok namin sa loob ng kwarto, Ang nag-ibang anyo si James. Kung dati ay tao siya, para siyang naging leon. Grabe ang titig niya sa akin na para bang handa siyang kumain ng karne ng tupa. Maya-maya pa, ay hinalikan niya na ako. Nadala ako sa mga ginagawa niya. Kaya pinatulan ko na rin siya. Hanggang sa hiniga niya na ako sa kama. At doon na nangyari. Ang hindi naman dapat mangyari. Pero ginusto naming mangyari. Pagkatapos ng may nangyari sa amin ni James. Binulungan niya ako. At ang sabi niya sa akin, makipag-video call daw ako sa jowa ko. Oo, DJ Rocky. Inutusan ako ni James na makipag video call kay Daniel. So ang ginawa ko, tumayo ako sa pagkakahiga. Umupo sa isang silya. Nakaanggulo ang cellphone ko sa parte na kung saan hindi niya makikita kung sino ang aking kasama. At hindi niya mauhulaan kung nasaan kami. So, binuksan ko ng cellphone ko. Pagbukas ko ng cellphone ko, sinimulan ko na ang pag-video call kay Daniel. Pero nagulat ako kay James. Dahil may ginawa siya na siyang ikipinahama ko na siyang babago sa buhay ko. Hindi ko akalain gagawin niya yun. Hindi ko akalain na itong si James dadaan pala sa likod ko. Hindi maitatago sa video call na yun. Ang presensya ni James na hindi ko naman boyfriend. pagkakita ni Daniel. Kay James, sa video call, ay nag-ibang anyo siya. Kung kanina lang ay maayos siyang aming pag-uusap. Pero nung time na yon, hindi na. Punong-puno ng galit ang mga mata niya. Tinanong ako ni Daniel kung sino yung lalaki. Nagtaas na siya ng boses. Ako na may walang maisagot. At dahil doon, ay tinapos si Daniel ang ahaming relasyon. Hindi niya na pinakinggan kung ano man ang paliwanag ko. Huling-huli naman ako sa akto Lumipas ang ilang araw. Hindi man lang ako chinat-chat o tinatawagan ni James. Akala ko sasaluhin niya ako. Akala ko kaya niya ginawa yung pagdaan sa likod ko ay para para maangkin na ako. Para maging kami na. Pero akala ko lang pala yun. Na-depress ako noon. Pero sinubukan ko pa rin lumaban sa buhay. Malapit na matapos ang school year. One day, may kaibigan ako na barkada rin ni Daniel na lumapit sa akin. Nagkwento sa akin na itong si James na schoolmate namin ay binubuli pala ni Daniel dati. Yes. Magkakilala sina James at Daniel. Binubuli ni Daniel sa James. At dun ko na-realize, DJ Rocky, na kaya pala biglang dumaan sa likod ko itong si James. Kasi nga, sinadya niyang gawin yun para lang malaman ni Daniel na magkasama kami nung araw na yun. Nilandi niya ako bilang gante sa pambubuli ng diyowa ko. Nang malaman ko yun, nanliit ako sa sarili ko. Sising-sisi ako sa lahat ng mga nagawa ko. Na kung pupwede ko lang balikan yung oras na yun, ibabalik ko yung oras na hindi pa ako nagkakamali. Kaya para kay Daniel, kung napapakinggan mo man to, sana'y mapatawad mo ko. Alam kong nasaktan kita ng todo. At alam kong hindi yun katanggap-tanggap. Pero sorry talaga. Sorry. At para naman kay James, sana naging masaya ka sa panggagamit mo sa akin. Salamat ha. marami ako na-realize. Pero dahil sa iyo, mas magiging matapang ako. Mas magiging matalino ako. At hindi hindi ko kakalimutan na ginamit mo ko para makaganti sa taong minamahal ko na ngayon ay ex-boyfriend ko na. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ira. At ito, ang aking secret file.